Ayan po mga katanim, mga ka-farmers, nandito po tayo ngayon sa palengke. Tayo ho ay nag-deliver ng mga saging pero hindi ho yan ang akin. Nandun ho ang ano, ang sa akin. Ay yung kasalukuyan ho pinipilian. Ayan ho ang dineliver ko. Ito ay hindi ho yan akin. Nakaw! Katataba nitong ito. Ayan ho ang dineliver ko kanina. Hindi ko ho kukunan ng picture, uh, ng video yung ano si Atet. Hindi ho ako nakapagpaalam. Tama na ho yung baywang niya ang makita. Ayan. Yan ho ang buhay ng isang magsasaka. Ha? Ma, ma, mag-harvest ho tayo ng ano, ng ating mga mga produkto at i-deliver ho rito. Mamaya naman pagkatapos ho nating mabayaran, actually nabayaran na ho tayo, ay ipambibili ho natin ng bigas. At ganun ho naman talagang ano, buhay ng magsasaka. Pagkakalakal, ang hanap ho ay yung mga pangangailangan. Diba? Uunahin ho talaga ang bigas, saka na ho ang ulam. Madali na ho ang ulam. Kasi kung meron kang mga metal-metal dyan, ay nako, ay buhay na. Diba? Yung tinatawag nating ano, metal, ay metal boss ho ng ano, ng papaya, metal boss ng kamote, metal boss ng saluyot, at kung ano-ano pa hong mga metal dyan. Ayan ho ang mga paninda ng amin hong suki rito. Ayan. Dito ho sa palengke na ito ay bukod ho ang ano, ang tinda ng mga prutas at gulay.
Okay.
Hindi ho sila pwedeng magtinda ng ano ng sama-sama. Dito ho naman sa kabila, ito ho ang ating ano, nakukuhanan ho, namimigay ho sila ng yung mga uh, tinapon na o inalis na mga dahon-dahon para ho sa ating ano, yung ating baboy na native.
Oh, wow!
Ayan ho naman ang kanilang produkto, meron rin ho silang prutas. Halos tabi-tabi sila rito at halos pare-parehas ho ang ano, ang kanilang presyo. Ayan. Dito naman sa ating suki, samot-sari rin, meron rin silang suka, may stick ho. Ayan, hindi ho yung mawawala yung stick ng banana cue kasi saging ho ang number one produkto nila. Ayan. Po mga katanim, mga ka-farmers, ito po ang ating napagbentahan kanina na doon sa mga saging na yon.
Wow!
Ayan. Kumita ho tayo ngayon ng ano ng uh, seven hundred. At dito na rin ho natin kukunin ang pambili ho natin ng ating mga pangangailangan katulad ho ng bigas, uh, toyo, mantika, asin, at saka kaunti pong uh, isda kung makaka, kung kakayanin ng budget.
Unahin ho natin ang pangangailangan kaysa sa kagustuhan. Ayan. Ayan po mga katanim, mga ka-farmers. Pagkatapos ho nating makapag, ano, makapagkalakal ng saging kanina, dito naman ho tayo dumiretso. Ganyan ho talaga ang buhay ng isang magsasaka. Pagkakatapos ho ng kanyang pagbebenta ng kanyang kalakal, ang inuuna ho palagi ay ang mga pangangailangan, hindi ho yung kagustuhan.
Oh my God.
Yan. Ang binili ho natin ngayon ay halagang tig thirty-seven, limang kilo lang ho muna ang ating binili at ating tetestingin. Ayan, dadagdagan ni Kuya. May bonus na dalawang butil. Ayan. Ayan ho ang mga presyo ng kanilang mga ano, mga bigas po rito. Mamimili na ho kayo. Lahat ho ay magaganda kasing ganda ho ng nagtitinda. Yun nga lang, hindi ko ho pwedeng ipakita ang kanyang mukha at baka ho sila yung ma-discover. Ay nako, magkakagulo ang buong showbiz community. Ayan ho ang presyo ng kanilang mga bigas ho rito. Pero meron rin ho sila yung pangmasa. Merong thirty-eight, thirty-five, thirty-seven, thirty, forty-two, forty, forty-four, thirty-nine. Meron rin ho sila mga panindang mga patuka. Dito talaga tayo palagi bumibili ng ating mga patuka. Pero ang kadalasan ho at talagang binibili natin yung halagang tagte twenty-seven. Ayan. Meron rin ho sila rito mga darak. Ayun. Pero wala na yata yung tigba twenty. Ayun pala, ang tigba twenty na. Oh, twenty-two na. twenty-two. Ayan. Ayan, ito ho naman ang suki ho natin na nakukuhanan ho natin ng mga dahon-dahon. Ayan, meron rin ho silang puso ng saging, ang walang kupas na alamang. Ayan. Ito ang mamahalin ho rito. Kaso nga lang ay medyo lumaluma na itong ano, itong <clears throat> mangga na ito. Ayan, samot-sari ho ang ano. Pero hindi ho pwedeng magkakasama. Talagang nakabukod ang mga yan. Ngayon, ay ho naman ang ano, ang atin hong hinihingi sa kanila. Yan, mga ganyang dahon-dahon. Ayan, papasok po tayo rito. Ayan ho ang amin hong hinihingi sa kanila. Yan, mga dahon ho ng repolyo na ibibigay ho natin sa ating baboy na alaga. Baboy na native. Ayan, napakabait po nila at uh, imbis na ano na itapon lang ay binibigay na ho nila yan. Ika nga ay para mapakinabangan din ng ating alaga. Ayan, hindi ho natin kukunan ng video, kundi hanggang baywang laang. Ayan ho. Ayan, napakalaki ho ng ano ng pwesto na ito. Ayun. Ayan.
Ha? Kung gusto ho ninyong bumili ng mga gulay, meron ho sila lahat dito. Ayan oh. Meron ho mga sayote, samut-sari. Halos pagpunta nyo rito, hindi na ho kayo alis. Nandito na ho halos lahat. Kung hahanapin nyo yung mantika, patis, toyo, ah, bagoong, ayan, suka. Halos lahat ho ay nandito na. Meron rin ho silang munggo. Ayan, may asukal din. May beans para sa mga halo-halo. Yan po. Okay. Ayan ho mga katanim, mga ka-farmers. Kasalukuyan hong isinasako ng aking panganay na anak ang ano, mga dahon-dahon na yan. Ayan. Kapag ka natapos na ho naman nilang ma matanggalan ng dahon, inihilera ho nilang ganyan ang mga gulay. Ililipat pa rin ho nila yan dito sa bandang harapan para mas madali hong maabot ng mga mamimili ang ating mga consumers. Ayan. Puno na ang sako. Sige, siksikin mo na yan. Ayan. Sige po, ito ang inyong kontrabida magsasaka na nagsasabing, magtanim ka man ng magtanim, nanakawin din. Bye-bye!